S P one Rico, di ba ang headlight ko nawala dyan pa lang sa General Trias sa San Francisco? Bakit nyo ba ipinasa sa headquarters ng P N P ng Malabon? Naghuhugas kamay ba kayo? Sino sa inyo ang mananagot? Ang San Francisco P N P ba? O ang headquarters ng Malabon?
Andito po sa ating studio ngayon si Mister Larry Peral, ang kanyang pong reklamo tungkol sa kanyang motor na kinahoy, A K A sinalvage, A K A ninakawan. Okay sir, tama ba?
Tama, sir.
Right. So, na-involve po kayo sa aksidente, yung motor ninyo.
Opo, sir.
So, tama lang ho yun na impound ng pulis habang iniimbestigahan yung aksidente. Tama ho. Una ho dinala sa P C P, uh, General Trias.
Opo.
Nung uh, dalhin ho doon, later on, napansin nyo na ninakaw po yung flarings, headlight, at araro.
Opo.
Okay. So, nung malaman nyo yan, kayo po yung nagreklamo sa P C P Commander.
Opo.
Hindi kayo napakinggan, kaya kayo po pumunta sa mayor.
Opo.
Nung pumunta kayo kay mayor, tinawagan ni mayor yung P C P Commander at sinabi, ayusin mo yan.
Opo.
So, ang ginawa ni P C P Commander, transfer yung motor mo, tinurn over sa Malabon General Trias.
Opo.
Pagdating sa General Trias, eh, nawalan pa rin.
Opo, sir.
This time naman, spark plug at saka handle.
Opo.
Mm-hmm. Ano naman po sabi sa iyo sa General Trias at doon po sa, uh, sa Malabon at saka sa, ano, sa San Francisco?
Una, sir, sa San Francisco, sir. Ah, wala po siyang maibigay, sir, si Commander Rico sa akin ng matinong sagot.
Okay, kaya po kayo pumunta ng kay Mayor.
Opo.
So pagdating naman doon sa General Trias, ah, sa Malabon, Malabon General Trias, Cavite, pinag-usapan natin.
Opo.
Kanina, San Francisco General Trias, ngayon Malabon General Trias.
Opo.
Sa Malabon General Trias, ano pong sabi sa iyo ng commander doon?
Nung dati po, sir,
Ano pong sinabi nila sir, diretso?
ah, wala daw mawawala, sir, doon sa motor ko. Kasi pag nandoon na daw sa, sa bayan ng Malabon, wala na daw pong mawawala.
Kaya nga po, bakit may nawalan pa rin? Ano sabi?
Yun nga po, sir, na nawalan po ng ganon. Kaya po hindi ko po malaman sa kanila. Nagtanong po kami kasi may,
Okay. Ang ano po sabi sa inyo?
ah, sabi sa amin, sir, kunin na lang daw po namin kaysa may mawala pa daw, sir.
Okay, sige. Sige po. Para mabigyan ng linaw ang problema, makakausap natin si S P one Arnold Arnaldo Rico, ang P C P Commander ng San Francisco, General Trias, Cavite. Sir, magandang umaga po. Si Raffy Tulfo po ito, S P one.
Sir, magandang tanghali po. Ano po may paglilingkod?
Sir, yung pong motor na na-impound po dyan sa inyo, ah, kailan po ito?
Opo, opo.
Nung February twenty-six, twenty fifteen po.
February twenty-six, twenty fifteen, nawalan po ng flarings, headlight at araro.
Opo, opo. Hindi.
Sino pong nagnakaw?
Ah, hindi po. Ah, hindi po nawawala yon. Katunayan, tinan over ko sa headquarters siya na maayos.
Sir, Kaya nga po siya pumunta kay Mayor para ireklamo yung pong mga ninakaw, kinahoy na mga pyesa sa kanyang motor. Di ba, sir?
Opo.
Opo. Sino po yung magnanakaw po dyan sa inyong istasyon? O sino po yung malakas ang loob na magnanakaw na nanakawan ang mismo mga pulis?
Ay, wala po ditong ganoon, sir.
So, ibig sabihin, sir, naniniwala kayo walang, mag, walang maglalakas loob na magnanakaw na nanakawan po yung isang motor sa loob po ng teritoryo ng isang pulis. Tama, sir?
Opo, sir. Wala magano.
So, in that way, in that case, so ang magnanakaw mismo mga pulis.
Ma- Wala po po magnakaw mga pulis dito, sir.
Eh di sino nagnakaw, sir?
Ay, ah,
Sandali lang, sir. So, ang nagnakaw, multo.
eh, wala pong, wala pong nawawalang ano dyan, wala pong nawawalang pyesa po dyan sa motor niya. Kaya katunayan, no, may, may picture o tinan over ko po yung sa headquarters.
Sir naman, sir naman, ang tigas talaga ng... Oo nga, sir, nung tinanover mo, sir, sir.
Sa headquarters po siya nawala yun, maaaring sa headquarters nawala.
Sir, yung turnover niya, sir, nareklamo ko na, sir, kaya nagawa nila po ng paraan.
Kaya, kaya nga, sir, eh, bago niyo po yan tinan over, maghugas, bago kayo maghugas kamay, nagreklamo po siya sa inyong mayor. Okay? Nakita po ni mayor na may problema talaga na nawalan, kaya tinawagan kayo ni mayor para ayusin yung problema, kung ano man yung problema yun, kasama na nga doon yung, yung pagkawala ng mga pyesa ng kanyang motor. So ang ginawa mo, sa halip na ayusin yung problema, imbestigahan kung sino yung magnanakaw among your ranks, ang ginawa mo, pinasa mo yung motor niya para nanakawan lang ulit at nang sa gayon, eh mawala na yung bintang sa inyo na kayo po yung mga magnanakaw dyan or may magnanakaw dyan sa inyo.
Hindi po, kumpleto, kumpleto po yun, kumpleto po yung tinan over ko po sa headquarters, wala pong nawawala ron.
Sir, bakit siya pupunta kay Mayor kung wala hong nanakawan sa kanyang motor?
Eh, bumalik na lang ho siya dito at mag-usap po kami sa bagay na yan.
Hindi nga, sir, sandali. Okay.
Wala po kami na anong ganyang ano.
Hindi nga, sir, sagutin yung tanong ko. Bakit ho siya kinailangan pa pumunta kay Mayor para magreklamo kung hindi ho nanakaw yung kanyang motor?
Hello, sir. Hello.
Yes, sir. Punta na lang siya dyan.
Hello.
Punta na lang siya dyan, sir, sabi niyo.
Hello, hello.
Hello, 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 hello. Sir.
Hello.
Sir, nabibingi ka na, sir? Okay. Anyway, ang gagawin po natin, sabi naman niya, punta na lang daw sa kanya, pag-usapan niyo. Sino makakausap natin? Magandang uh, umaga po, Chief of Police, Colonel Virgilio Rubio, sir. Colonel, Colonel Rubio.
Yes, sir. Opo, magandang tanghali po.
Shortcut, sir. Uh, utusan niyo lang po si Rico, S P one, na palitan na lang po yung mga nawala na mga pyesa sa kanyang motor.
Opo. Opo, opo, ga- tutulungan na po natin, sir, yan. Tutulungan na po natin yan.
Sige po, ganun lang po.
Opo, wala po problema po. Pag may ganyan po, tulungan po natin yan.
Ngayon pa lamang po, sir, eh, kami po sumasaludo at nagpapasalamat po sa inyo, Colonel.
Ay, sa inyo rin po, magandang tanghali po sa mga ano po.
Mabuhay po kayo, Colonel.
Ah, Opo, salamat din po, salamat po.
Thank you po. Okay na, sir. Sasama namin kay, kay Colonel, yung mga nawala na pyesa, papalitan. Okay?
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.